Yes, hello. Good morning mga ka-A P L. Meron din lang tayong i-walk walk around dito na B M W dahil napakaganda ng sasakyan nito. So, yun nga mga ka-A P L, yung headlight niya is L E D. Yan. Tapos dito sa may parting harap, meron siya ditong camera. Yan. Camera yan mga ka-A P L para kung magpa-parking ka, so alam mo at makikita mo kung babangga na ba yung bumper mo. Hindi. So ito yung monitor niya. Camera yan mga ka-A P L. Yan, B M W. Wow. Yan. Headlight niya is L E D. Tapos ito ay sensor. Yan. Naka-alloy wheel siya, naka-mags. Uh, B M W. Tatak ng B M W. Ito nga pala mga ka-A P L, yung tire niya ay uh, tubeless. Tubeless na yan. Yan. So, color white with silver. Tapos ito mga ka-A P L, no? Yung uh, headlight niya. Yan, automatic. So, ito mga ka-A P L ay camera. Camera din yan. So, pag sa may side niya, sa may side mirror niya, so makikita mo kung sasagi ba o hindi. Yan. Yan. Color white. Mga ka-A P L. So, ito yung taillight niya. L E D rin. So, B M W seven hundred forty L I. Yan. B M W. Sarap magkaroon ng sasakyan ng B M W. Yan. Side by side yan mga ka-A P L. Pati dito sa driver side, yung uh, side mirror niya ay with uh, camera na din mga ka-A P L. So, yun. <clears throat> Tingnan natin yung loob niya mga ka-A P L. So, ito mga ka-A P L yung kanyang susi. Napakaganda. B M W. Yan. So, itour ko kayo sa loob mga ka-A P L. Siyempre, buksan natin. Ayun. Napakaganda. Ah, di ba? So, bagong linis lang to mga ka-A P L. So, ipasok ko kayo sa loob. Ayan. Furniture pa lang mga ka-A P L. So, dito sa driver side, yung uh, door niya, ang uh, furniture nito ay leather. Leather brown. Kasama yung mga uh, furniture niya, driver seat. Leather din mga ka-A P L. Yan.
Pati yung sa likod niya mga ka-A P L is leather ang kanyang furniture. Okay. So, tingnan natin mga ka-A P L. Bating-tingin natin. So, ito yung kanyang gear. Kung mapapansin nyo, ito ay park, reverse, neutral, and drive. So, ganun lang yan. So, ito ay, ito nga pala mga ka-A P L ay push start, no? So, ito yung starter button niya. Yan, starter button niya yan. So, dito natin siya i-start. Kaya, start natin mga ka-A P L. Yun. Ganda. Yan, mga ka-A P L, no? So, ito yung kanyang, uh, L C D monitor with G P S. So, pwede nyong i-track yung mga location na pupuntahan nyo kung hindi nyo alam yung lo-, yung location. So, pwede nyo siya ditong i-track using by G P S. Yan. Tapos, so ito naman yung kanyang, uh, panel meter or panel board. Yan. Ayan mga ka-A P L, no? So, bagong-bago to mga ka-A P L. Ang takbo pa lang niya, total kilometer niya is forty-two thousand three hundred ninety. Yan. So, dito naman sa kanyang, uh, wheels, dito makikita yung mga buttons niya. Habang, uh, nagda-drive ka, hindi ka na mag, uh, touch dito sa kanyang, uh, L C D monitor. So, halimbawa, meron kang, uh, caller. So, ma-ano mo siya dito. Ma-accept mo yung calling niya kung nakakonect yung cell-, cellphone mo through Bluetooth. Yan. So, meron siya ditong volume, o volume mo siya, ma-set up mo siya. Dito ma-answer yung tawag sa'yo. Naka-loudspeaker din. Yan, volume. So, ayan. Napakaganda nito mga ka-A P L. Tapos ito naman yung kanyang, uh, interior lights. Yan, nasa loob. So, napakalamig din ang kanyang aircon mga ka-A P L. Ano? So, ito yung mga ginagawa pala namin dito sa aming workshop. Itong sasakyan na to ay sa V I P customers. So yun, nagpa-change oil siya, pinalinis. So after nun, matapos na to, is ready to deliver na to sa ating customer mga ka-A P L. Okay? So yun lang mga ka-A P L, itinur ko lang kayo dito sa aming uh, sasakyan na pinaparada namin sa aming customer. Yan. Sana suportahan nyo yung aming, yung aking uh, YouTube channel, A P L Motovlog. At uh, huwag sana kayo magsawa na manood sa aking mga video. Okay? Salamat mga ka-A P L and God bless. Thank you. Bye-bye.